Ah. De.
Kini nga video guys kay karon pa ni nako na-upload kato pa ning seventeen, pero karon pa man ko medyo dili na busy, so tungod sa kadaghan sa ako ang gibuhat guys.
Ay, nasa cellphone dyan sa bulsa ko. Para ano lang. Sa mani.
Birthday day ni sa ako ang apo guys, niabot iyahang mama.
Sa ilangan ga. Sige, Yel. Kuha, Yel.
Tapos nag-order na pod mi og pagkaon, nagpa-cater lang iyahang mama guys ug gi-deliver diri sa amoang balay kay ang plano namo sa dagat mi mag-celebrate karong adlaw.
Ah. Wa gud i-vlog i. Asa man tabang pud kay? Dili gikan kag abroad.
Tabang kay pretty pretty ra man ning bayhanan ni.
Pamati. Pamation pud ganin akong anak.
Masumbag ta karon kay la.
Tama.
Bago pod mi nag-adto sa bago pa mi molakaw guys, nagpalit pod mi og kanang soft drinks og kanang og mga tubig kay kana ang kulang namo. Ug mao day ni amo ang sakyan guys padulong didto. Nagrent a car ang ako ang anak, tapos kining van ang amo ang napili kay abi namo og kanang kana bang komportable jud ka mosakay, mao'y gusto sa akong anak.
Asa man ko? Piliin mo.
Automatic guys, naabot na mi diri ug mao ni ang amo ang room.
Taga-Indangan ko. <laughs> Lahi mi sa Indangan. <laughs> Ignorante mi diri. Ehe.
Akong Roblox kiko.
Don Carlo, happy birthday.
Ano man na lang Roblox.
Mm, Roblox day na.
Nakaputi na ko la. Na, nagitugot ko na kung gusto na.
Spaghetti. Ka-cute sa litson ni Sidi. Dako kaayo. Dili na crunchy? Siyempre kay gibiyahe pa man. Dili na gyud siya crunchy.
Daghan kayo ang pagkaon guys, pero napanos gud ni siya guys tungod kay nag-overnight mi, wala may refrigerator gud diha.
Hmm. Simple celebration. Ayaw na lang na eh, ano. Di mo sugot. Sidi.
Sa amo ang pamilya guys, first time ra pud namo ni nga nag-ingon ani ang bonding.
Ay. Anong lonely man?
Kanang nagbanding yun ba nga dagat gyud nag-overnight ug mao day ning hitsura guys sa amo ang
Hi guys. Kami nag amo ang room diri dapita guys kay naa sa taas guys. Oh, ayan guys, oh.
room nga amo ang giistihan diri sa daplin dagat.
Kita mo ana guys kanang gikan sa taas tapos nami sa second floor. Pinakalas nga nagsiga guys. Mo na amo ang room. Char. Ugma pa mi manguli guys kay mag-overnight mi. Nindot diri. Nindot diri kay makarelax pud ta. Hmm. Kani amo ang room guys oh. Kani amo ang room kana sa baba. Nindot sa buntag kay makita nimo ang dagat. Nagulat ko gani ganinag sunset, wa may sunset oy.
Hi guys. Tanaw siya pero iyang cellphone na. Ni ako si Sedi guys. Happy birthday Sedi.
Ay, abla.
Say up.
Si Kinjano.
Kinjan.
Kaya na mo video si Lolo. Chocolate mama be.
Wala lagi chocolate.
Ay, gigutom ko.
Lahi lagi ang iyang ano. Ning kalit na pud siya itom.
Anong oras na ba? Ay, sa oras na.
Alas diyes na uy.
Unya na, uy, sa eleven pull out. Dili.
Twelve, twelve.
Na twelve pull out. Ayaw ko na mong mga gamit kay na kami ko na.
Dili uy inyong gamit amo ba.
Teacher Dan! Teacher!
Uy, kailangan man na siya.
Pre, kailangan niya. Ay, wag na ba? O, wag na.
Anong dili man mag-inana?
Kasi magpipicture ako, dalhin mo cellphone ko.
Uban si Kinsa no?
Hingin mo sa kanila.
Natural mababasa yung phone. Di yung phone ko akin, nadadalhin.
Nandun nga, hingin mo sa kanila.
Soy, palit ko sa cellphone, Soy. Aman. Dodra ah.
Sa may tuwalya.
No, ko. Taka na siya butang siyang cellphone.
Nadagma ko la, nadagma ko.
Oh, tama na na dayon kay manguli na dayon ta ha. Enjoy kay hapit na mauli.
Lala, ito. Ah!
Hmm, sama ka? Tara, Big.
Dala ko nimo ng cellphone mabasa.
Ano na pag
Mga isda, oh.
Daghan gani isda. Wow, hala kanindot sa mga isda. Oh my God. Di lang makita.
Starfish kin to, duha.
Uy, dagan lagi sagbot.
Parang isda guys, oh.
Mama nga tabang. Ma tabang.
Uy, uy. Uy, uy.
<laughs> Ma dagan sagbot.
Hadlok ka.
<laughs> Dagan sagbot.
Balik na ko diri guys <laughs> kay naay.
Ma dagan sagbot.
<laughs>
Ma dagan ka sagbot mama.
Natural kay gitanom man na sa ilalom sa dagat. <laughs> I-post ko ni nagkaray-karay ka. <laughs>
Guys,
Hmm.
Hangtod diri na lang kutob ang akoang video guys kay pauli nami, nagsakay nami og barge og diri hangtod diri na lang kutob.
Tigpa, tigpa ko ba? Ma- Masuot ang cellphone.
<laughs> Daghang kayong salamat guys sa pagtan-aw niyo sa akoang video.
Hay!
And please don't forget to subscribe my YouTube channel and Facebook page, Marizinsimplelifestyle.
Ano, dabsam?
Bye-bye guys!
Oh, barge. Barge.